Welcome to my YouTube channel, JHS Hunter. Ngayon guys, may ipakita ko sa inyo. Usa ka kahoy nga tambal. Kolor pula. Ito guys, oh. Yan. Kini nga kahoy guys. Kini siya nga kahoy, dako ni siya. Dili kini siya dako kayo, pero kini ani siya, oh, ito. Ano siya nga kahoy guys. May mga tunok ni siya. Ang iyang kuan niya panit na nagturok-turok nga mga tunok ani niya sa kilid sa iyang panit. Paingon ngadto sa punuan. Amo na siya kadako guys, oh. Medyo pula, medyo dalag. Ano, mapula siya. Mo ni siya klase, oh. Ako na ni siya gi sapsap kung ginagmay. Usa ka tambal ni siya guys. Ang ngalan ani kahoy nga sibukaw. Kini nga kahoy guys, antibacterial. Daghan kaayong mga sakit ani nga maayo. O usa ka sibukaw. Ang iyang dahon ani guys, murag dahon ni siya og porma og kanang ipil-ipil. Ipil-ipil nga kahoy pod. Medyo dili kay lagpad ang iyang dahon ani, gagmay. O, mura-mura siya kamunggay ang dahon ani. Mo ni siya guys, oh. Wala pa na buak-buak. Kani na buak-buak naman ni siya. Oh. Daghang tambal ani nga magamitan guys. Okay. Imo ra ni siyang lagaon. Lagaon nimo ni siya, pabukalan nimo ni siya og tubig. Mga 15 minutes to 20 minutes imo na siyang haonon o pabugnawon og imnon. Ang paggamit ani, inom sa buntag, inom sa gabi. Tagsa ka baso. Isa ka baso sa buntag, isa ka baso sa gabi. Imo na ni siyang lagaon, pakuluan nimo ni siya.
Magkuan lang ka ani, dili pud mo daghanon ibutang nimo sa kalderin o kaldero. Mga ina na lang kadaghan oh. Ani oh. Ani lang kadaghan oh. Pero dili pud kayo dali ra mahurot. Pula ang kolor ani sa sabaw. Oh. Inani kadaghan na. Ani. Tulo ka baso imo ang ibutang sa kalderin o kaldero ba o unsa ba imong lagaan niya. Mo ni siya. Ya, imno nimo siya sa buntag og sa gabi, dayon tulog sa gabi. Mo ni ang iyang kagamitan. Daghan kayo ang ma kuan na ni, guys, matambalan. Utrohon ko no, utrohon ako no. Kini ang ngalan anay sibukaw. Antibacterial ni siya. Ang iyang kuan ni sa laing nasod ani mo ni gamit ni siya. Sa dito dapit sa Thailand. Ang iyang kuan ni ngalan na siya og sibukaw o sapanwood. Sapanwood. Ang gagamitan ini nga tambal, tambal ni siya sa labi na tong mga babae nga matag bulan eh, tunghaan sila. Kini mo ay imno nila yang lagaon. Ug imno nila kana bang babae nga matag bulan dalahon sa ila ang sakit nga binulan. Inom lang sila, lagaon ni nila, tag tubig lagaon, 15 to 20 minutes, ilang imno ni, ya. Oh, mo ni ang iyang gagamitan. Oh, napo daghan, napay daghan na eh. Pwede po ni siya, makaayo po ni siya sa liver cancer o diarrhea. Magkuan ka, diarrhea ka, diarrhea ka, diarrhea ka. Tambal ni siya. Hypertension, tambal gyapon ni siya. Tuberculosis, tambal gyapon ni siya. O kung na kay mahipa, tambal gyapon ni siya hipa. Diabetes, o pwede ni siya. Kung na diabetes nimo, inom lang ka ani.
Kanang naa kay stomach cancer o maayo ani o ovarian cancer, pwede ni siya og naa kay ovarian cancer. Inom lang ka ani. Breast cancer o katong naay kitong, naay gaot, naay arthritis, o inom lang ka ani, lagaon lang nimo ni siya kung imnon. Lagaon nimo na siya og mga 15 minutes to 20 minutes. Imo na siyang bugnaon dan imnon sa buntag, inom ka, sa gabi inom ka. Oh. Oo, katong naay arthritis ay bone marrow problem, sakit sa buto, sakit sa buto, gamit gyapon ni siya. Katong naay sakit sa buto, katong manigrilyo o pang-iwas sa lungs cancer. O katong kusog ay manigarilyo, pwede ani mainom para makaiwas siya sa lungs cancer. O. Kung ikaw po dili ka katulog, di ka katulog sa panahon sa mga gabion, imbis katulog, imbis kuan ka kanang matulog ka di katulog. Labi na mga alas 12, alauna, alas 2 na. Kini imong imnon, makatabang ni siya para makatulog ka. Oh. Imo lang ni siya pakuluan, guys. Pakuluan lang nimo ni siya. 15 minutes to 20 minutes. Pabugnawon then imnon sa buntag o sa gabi. Mao ni ang iyang makatabang tabang sa imong lawas nga diin ikaw maayo sa imong mga sakit. Daghang kay sakit, guys, katabang ni siya. Pero ni siya ka klase nga kahoy. Sibukaw. O yan o. O mag-order mo, guys, na ako daghang kay ni ako ah. Daghang kay ni kini oh. Og tipak-tipak ko ni kay taas man ni siya oh. Tipak ko ni daghan na kay ni. Ako yung mga pulo ka buok kinani kadagko ah, guys. Standby. Di na ko stock ani. Kung order mo, order lang. Tawag lang sa akin o text lang sa aking cellphone number. Yan guys. Ito na lang ang aking hanggang dito na lang ako.
Yan ang sibukaw nga tambal, daghan kayong mga gamitan nga tambal. Thank you na lang sa lahat.